Sasakay ka, sure ka?
Yes, sir.
Ah, halika. Ah, sure ka, hindi ka natatakot?
Yes, sir. Ba't ako matatakot, sir? Mukhang mabagal lang naman yan. Mukhang mabagal lang naman yan.
Mukhang mabagal? Ah, sige ah, panindigan mo yan ah.
Yes, sir.
Ah, suot mo yung helmet para pagka nalaglag ka, pogi ka pa rin, okay?
Boss, naiwan mo yung helmet mo. Kanina pa kita hinabol, ang bilis-bilis mo pala.
Teka, ano, ano?
Naiwan mo po tong helmet mo, ang bilis-bilis mo po kasi.
<laughs> Ang layo na yan ah.
Naiwan mo nga, sir, eh.
Na eh.
Pagod na pagod na nga ako, ang bilis nga, sir, eh.
<laughs> Ilang minuto ka nang tumatakbo?
ten minutes na, sir.
<laughs> ten minutes mo na hinahabol.
Yes, sir.
Buti na lang eh, hindi ko binilisan. Thank you, tol. Eh paano yan? Maglalakad ka pa balik.
Sakri mo na lang, sir.
Isakay kita?
Yes, sir.
Eh hindi ka ba natatakot?
Hindi na, sir. Okay lang yan, sir.
Sure? Sure ka?
Yes, sir.
Halika dito. six hundred c c to. Kakapit ka.
Sige, sir.
Paano kung malaglag ka?
Ewan ko lang, sir.
<laughs> Ito, isa mo tong helmet. Gagi, napakalayo ng tinakbo mo. Di ka naman napagod.
Pagod nga ako, sir, eh.
<laughs> Sasakay kita pabalik.
Yes, sir.
Uh, halika na. Kasi kumain kami doon sa may gawi doon. Anong pangalan ng shop nyo?
Lakay sa Lakay Legendary Pares.
Ayun, oh, Lakay Legendary Pares. Kumain kami. Kaya pala kako parang may naiwan ako. Naiwan ko tong helmet ko. Oh. Ah, tol, sasakay ka, sure ka?
Yes, sir.
Ah, halika. Ah, sure ka, hindi ka natatakot?
Yes, sir. Ba't ako matatakot, sir? Mukhang mabagal lang naman yan.
Mukhang mabagal? Ah, sige ah, panindigan mo yan ah.
Yes, sir.
<laughs> Ha, pogi oh. Ah, suot mo yung helmet para pagka nalaglag ka, pogi ka pa rin, okay? Next time na lang, ano? Sige tol, hello na lang kayo sa vlog. <laughs> Sige, sige, ingat, ingat kayo. Bro Chacho, kung umabot ka sa part ng video na to, comment mo naman kung tagasan ka para alam natin kung saan tayo mag-next mag-aangkas, alright? Arriba! <laughs> Let's go! <laughs> Woo! Arriba! Woo! <laughs> Let's go! Woohoo! <laughs> Ayos, ayos! <laughs> Let's go! Arriba! Woo!
Let's go! Arriba, arriba! Woo! <laughs> Let's go! <laughs> Woo! Yes, sir! So, eto pala sa Legendary Lakay Legendary Pares. Tol, di ka. Uh, tanggalin mo yung helmet mo. Kamusta? Kamusta?
Ayos lang sir.
Kamusta? Mabagal pa? <laughs> Sa saang lugar to yung Legendary Pares?
Guimba sir.
Guimba, Nueva Ecija, dito lang sa Bypass Road. Ayan, makikita nyo, andito lang yung pwesto nila. Ayan, makikita nyo, mayroong malaking karatula. Karatula. Lakay Legendary Pares. Ayan, andito sila sa crossing. Malapit lang sa intersection. So, yon. Jordan, thank you sa pagdala ng helmet ko ah. Mabagal.
Bagal sir.
<laughs> Yeah, bro Chacho, kung umabot ko sa part ng video na to, comment mo kung tagasan ka para alam natin kung saan tayo mag-aangkas next time, alright? So yun lang mga bro Chacho, hanggang sa muli. <laughs> Paalam.